Ah, hello guys, good morning. Ah, guys, meron akong ikukwento sa inyo. Ah, tips lang. Ah, nag-grocery ako dun sa isang grocery. Hindi ko na i-mention yung pangalan ng grocery, ano? Ah, sabi ko, nakatitig ako dun sa cashier. Sabi ko, bakit ilang piraso lang yung binili ko, no? Ang laki-laki ng ano niya, ng presyo niya. Ah, sabi ko dun sa, ano, chinek ko yung resibo. Sabi ko dun sa cashier, parang wala ito sa binili ko, no? Parang may nadagdag. Ah, ngayon, kumuha pati ako ng cellphone, kinalculator ko yung mga binili ko. So, wala silang lusot. So, dapat nagiging honest sila. No? Ingat kayo sa mga grocery. Ah, pagka marami lalo kayong binibili, mali-mali na yung mga kwenta nila, no? Minsan, yung mga naranasan ko, namili ko, meron silang isinama na item dun sa resibo na wala naman sa akin. Ayun, hindi sila nakaisa. Kasi konti lang naman yung binili ko sa grocery. Bakit ang dami dun sa sa resibo? Ayun, uh, ini-refund naman nila, no? Nakuha ko naman yung yung item na hindi naman nakasama sa aking binili. So, ginawa ko na lang sa halip na magbura pa sa resibo o mag-refund pa ng pera, uh, binili ko na lang ng item din kung ano yung nakalista. Uh, ganun lang, ingat-ingat lang tayo sa mga bibilan natin. Uh, titigan natin yung pagpa-punch nila at saka yung mga resibo, check natin. Yun lang guys, thanks for watching!